Araw-araw nyo akong kinukulit na mag-try ako maglaro ng Honor of Kings at dumating na ang araw na yon. Naglaro ako ng Honor of Kings at ang ginamit ko dito ay si Zilong. May Zilong rin po dito sa Honor of Kings. Dito sa Honor of Kings, si Zilong ay jungler. Yun yung role niya kaya ako yung magja-jungle dito. Samantalang sa Mobile Legends, yung Zilong doon bonus round, di ba? So ngayon, i-review natin itong Zilong dito sa Honor of Kings para malaman natin kung bonus round rin ba yung Zilong dito. Kasi doon sa Mobile Legends, bonus round talaga pag nasa XP lane kasi nasa XP lane yun eh. Kadalasan sa mga XP laners, makukunat talaga. Tapos kapag hero mo Zilong, kawawa ka talaga. Pero dito sa Honor of Kings kasi, jungler kasi yung Zilong dito. Ito naman ang mga skills ng Zilong dito sa Honor of Kings. Yung kanyang passive, kapag bumababa yung kanyang buhay, ay kumukunat siya. Ang kanyang first skill naman, tutuhugin niya yung kalaban at pampabilis rin ito. Parang dash na rin at kapag umatake siya, may enhanced basic attack. Yung kanyang second skill naman, napakaganda. Tignan nyo. Yan o. Parang second skill ni Silvanna pero mas marami itong tinutuhog. Ayan o. Tapos bumabalik rin yung buhay nito. May spell vamp siya. Parang katulad ng second skill ni Silvanna, oh, ayan oh. Parang si Silvanna yung skill niya dito, pati yung ulti niya dito, parang si Silvanna, kaso hindi makukulong yung kalaban. Tingnan nyo, ito yung ulti nyo. Tumatalon rin, pero yun nga lang, hindi makukulong yung kalaban. Ito, yung Zilong dito, pangdigma talaga yung mga skills, pangharapan talaga. Samantalang yung Zilong dun sa Mobile Legends, pambihira, pantakbo yung SS. <laughs> Di ba? Tingnan nyo. Yan, ganyan yung ulti natin at saka second skill, di ba? First skill natin, ganyan. Ganyan yung Zilong dito, hindi bonus round, pumapalag talaga. Yung Zilong dun sa Mobile Legends, panay takbo eh. <laughs> Palagi pang talo. <laughs> Di ba? Dahil nauunawaan na natin yung mga skills ni Zilong, makipagbakbakan na tayo ngayon. Tignan nyo ang sakit ng damage natin, no? Tumatakbo yung kalaban nating paro-paro. <laughs> 'Di ba? Tipi-tipi ako. Kaso yung tipi pala dito, hindi maganda. <laughs> Dahil nga jungler yung Zilong natin dito, kinakailangan natin nakawin itong pulang red buff ng kalaban at ang kanilang mga farm para mag-gap talaga sila. May nakita akong kalaban dito, parang combo at mga skills lang talaga ni Silvanna tong Zilong dito, no? Mula ulti, second skill, first skill, lahat talaga parang si Silvanna yung gamit ko dito. Ang dali niya lang aralin, lalong-lalo na kapag alam mo paano gamitin si Silvanna. Kaya parang si Silvanna yung Zilong nila dito. At ito ngayon, kukuha na ako ng objectives. Hindi ko alam kung turtle to o lord kasi 4 minutes pa lang ng laban.
Kung yung laki niya yung pagbabasehan, parang Lord to sa Mobile Legends. Pero kung yung lakas niya yung pagbabasehan, parang turtle lang yata to kasi hindi ganun kalakas, oh. Napakalambot lang, oh. Ano to, Lord ba to o turtle? May nakita tayong kalaban dito, gagawin nating pagkain yan. Tignan nyo naman, oh, parang bot yata tong kalaban natin. 1v1 sa dalawa. Syempre, kawawa sa atin yan. 1v1 ba naman sa dalawa eh. Ito yung napapansin ko ha. Sa Mobile Legends, mahina yung kakampi. Sa Honor of Kings, mahina yung kalaban. <laughs> Tignan nyo mabuti kung paano sila durugin ng Silvanna ko. Ay, este Zilong pala to. <laughs> Para kasi si Silvanna yung mga skills niya eh. Tignan nyo yung second skill yung sakit oh, tapos may spell vamp. Kawawa yung kalaban sa atin dyan. Mala Silvanna yung Zilong pala dito. Tignan nyo yung balik ng buhay natin. Oh, napakaangas. Parang si Silvanna talaga yung paro-paro na naman. Oh, papalagan pa natin yan. Oh. Yan, 1v1 kami. Oh, yan, di ba? May dragon akong kasama na maliit. Oh. Creeps lang yan, minions lang yan, di ba? Ubos sila sa Silvanna natin. <laughs> Hindi, si Zilong pala to. <laughs> Si Zilong to, nalilito ako kasi parang si Silvanna kasi yung skills niya eh. Naalala niyo yung passive nitong hero na to, mas malakas kapag low HP, kaya papalag tayo. Hindi, hindi. Ala, ano yun, ano yun? Bakit di tayo nakapalag? Akala ko ba mas malakas to kapag low HP? Bakit namatay tayo doon? Ito, meron pang isa dito nga kakaibang nilalang. Oh, ayan, oh. Hindi ko alam kung dragon yan o aso kasi may buntot. Tignan nyo. Ito yata yung turtle nila o lord ba to? Hindi ko alam eh. Ayan o, tignan nyo. Dragon na parang aso. Ewan, ano ba to? Pakisabi nga sa akin kung ano to. Makikipagbakbakan na ulit tayo. Tignan nyo, tumatakbo yung paru-paro, pati yung kalaban, napitas ko. Magpo-push naman kami ngayon kasi syempre, tore pa rin talaga yung mahalaga. Dapat basagin natin yung tore tapos makikipagdigmaan tayo dito. Yung Zilong dito, mas makunat kasi nga kapag mas low HP si Zilong dito, mas kumukunat siya at mas malakas. Kaya tatapusin na namin to, di ba? Itong game na to, gamit ko si Zilong, okay naman, masaya naman, nag-enjoy naman ako. Medyo boring lang kasi may hina yung kalaban. Medyo mahina pa sila kaya kahit kakalaro ko lang kapag galing ka sa Mobile Legends, maglalaro ka ng Honor of Kings, napakalaking advantage ang meron ka, 'di ba? Very good. Sino ang next hero na magandang i-content natin? Pakilagay sa comment section at babasahin ko. At sana i-share nyo rin itong video para marami pang makapanood.